Magandang tanghali po, mga kalaki. Hello po sa inyo. Ayan, sa mga nagtatanghalian po ngayon pong October 26. Ayan po, mga kalaki, ngayon alas 11 po ng umaga, sa mga ready na po dyan na mga nanonood na ating vlog at sa mga handa na kumuha ng mga lucky numbers natin. Aba, ito na po magagandang tips na pangmalakasan ng mga pangloto jackpot Pilipinas at abroad. Kaya kung magugustuhan mo mga lucky numbers namin, aba, kumuha ka na ng mga listahan. Pwede mo nang ilista ang mga lucky numbers namin, mga kalaki, ha, at pwede po itong tayaan o ilaban sa loob po ng 3 araw bago po natin palitan. Ayan. Tara na po, mga kalaki, ibibigay ko na po ang mga bagong sumadang lucky numbers. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Okay, mga kalaki, bago ko ibigay ang mga lucky numbers natin, syempre, iinom muna ako ng tubig. Ayan po, mga kalaki, okay? At syempre, mga kalaki, ito na po ang ating mga lucky numbers po. Umpisa natin sa 10-digit lucky numbers abroad. Ang 10-digit lucky numbers mo ay number 17, number 36, number 29, number 8, number 12, number 40, number 45, number 51, number 53, at number 60. At ito naman po ang 8-digit lucky numbers abroad. Number 11, number 23, number 27, number 6, number 19, number 18, number 24, number 29. Ayan po, mga kalaki. Siyempre, isunod na po natin ang 7-digit lucky numbers abroad. Ito na po. Number 4, number 17, number 21, number 23, number 28, number 32, number 35. At syempre, ito na po ang 6-digit lucky number 1 to 29 or 1 to 25. Kunin mo na. Number 2, number 13, number 16, number 21, number 24, number 25, at number, ayan na, number 25. At ito na po, mga kalaki, ating 6-digit lucky number 0 to 9. Number 1, number 3, number 0, number 2, number 9, at number 8. At yan, mga kalaki, ito na po ang pinakalas, ang 5-digit lucky numbers abroad. Kunin mo na. Pwede na po ilista, mga kalaki, at ibibigay ko na po ngayon. Number 33, number 37, number 20, number 24, at number 18. Ayan, mga kalaki, kompleto po mga lucky numbers natin sa abroad. Nako po, bago ko po ibigay ang mga lucky numbers natin sa Pilipinas sa pangmalakasang Lotto Jackpot na naglalaki ang mga prices ngayon. Nakita ko yan kahapon. Aba, mga kalaki, dapat naka-follow po kayo sa mga legit na account natin, ha. Ingat-ingat po kayo sa mga fake account na nagkalat, mga kalaki, yan. Nako po. Kinukuha po ang picture namin ni Lola, ginagawang profile sa Facebook, hindi po kami yan. Baka mali po kayo nasasalihan sa private consultation. Nako, hindi po kami yan. Mga fake account yan, mga kalaki, ha. Ingat-ingat po kayo.
Tawagan niyo yung mga yan, sabihin niyo, hanapin niyo ako, hindi po yan sasagot kasi mga fake po sila. Okay? Ingat po kayo, huwag po kayong magpapa-scam dyan. Ito po ang legit na account natin na Arnold Parunquin po ang hanapin sa Facebook na may blue check na meron pong 495,000 followers. So, lagi yung titignan ng followers ha. At meron din po tayong Red Parunquin na merong 410,000 followers sa Facebook. Meron din po tayong Aris Gatchalian sa Facebook at Red Arnold Santos. Ayun po yung mga legit na account natin sa Facebook. Meron din po tayong YouTube. YouTube natin, Red Parunquin po na merong 18,000 followers at meron po tayong TikTok. TikTok natin, Red Parunquin na merong 449,000 followers. Ayun po yung mga legit na account natin sa social media. Pwede po kayong humingi ng mga lucky numbers dyan, mag-suggest, magpa-code, mag-request. Pag nakita ko pong kayo po ay comment ng comment, share ng share ng mga videos namin, heart ng heart mga kalaki, automatic po padadala ko po kayo mga lucky numbers agad-agad sa messenger nyo. Okay? Tandaan nyo po mga lucky numbers namin, libre po ito, wala po itong bayad. Private consultation ang may membership at good for 3 months naman po mga kalaki. Ibig sabihin, ako po ang magbibigay ng mga tatayaan mo sa loob ng 3 months pag sumali ka sa private consultation. Iko-code ko po ang birth month at birth year nyo. Pag-aaralan po yung mga kalaki, baka malay mo, dito ka swertehin pagka sumali ka sa private consultation, okay? Araw-araw po may mga nanalo po rito, nakapost po yan sa Facebook natin. Kaya kung interesado ka, message ka na po sa messenger ko at make sure po na makakausap niyo muna ako bago kayo magpa-member para legit na legit na ang kausap niyo ako at hindi po yung mga fake account na yan. At bibigyan kita ng 2 digit, 3 digit, 4 digit, 5 digit, 6 digit. Depende po sa tatayaan mo at aalagaan mo ng 3 days bago natin palitan. Okay mga kalaki, at sa mga interesado po dyan sa sali, bibigyan ko po kayo ng discount para member kayo sa akin ng 3 months ng October, November at December. Okay, ano pang hinihintay mo mga kalaki? Ituloy na po natin ang pamimigay ng mga lucky numbers. Lotto Pilipinas, ito na po ang mga 6-digit lucky numbers nyo. 642, kunin mo na Pilipinas. Ito na, number 15, number 28, number 21, number 4, number 19, at number 37. At ito na po 645, number 12, number 26, number 29, number 35, number 38, at number 42. At ito na po 649, number 23, number 16, number 11, number 27, number 38, at number 43. At ito po 655 mga kalaki, kunin mo na. Number 19, number 28, number 10, number 22, number 36, at number 40, 48. Ayan po mga kalaki. Siyempre, isunod na po natin ang pinakalas, ang 6-digit lucky number 658. Ito na po mga kalaki, hindi na natin patatagalin. Ilista mo na. Number 13, number 25, number 36, number 51, number 48, at number, ano to? Number 20, ano to? 29. Ayan po mga kalaki. Okay? At yan po mga lucky numbers natin mga kalaki ha. Takbo na po sa mga suki nyong outlet at make sure po mga lucky numbers natin na alagaan niyo po ng 3 days bago po natin palitan. At ito na po ang paborito ng lahat. Syempre, ang shout out time. Ayan. Shout out po tayo <coughs> sa Pamilya Alonso. Ayan. Pamilya Alonso po diyan po sa may, saan to? Okay, yan po sa may, ano to? Pasay City. Hello po sa Pasay City, sa Family Alonso. Hello, shoutout po sa inyo. Maraming salamat po sa walang sawang panonood. Humihingi po sila ng 2-digit lucky numbers at ng 649. Bibigyan ko po kayo agad-agad. At syempre po, sa mga tricycle driver at jeepney driver naman dyan po sa may, ano to? Ilagan City, Isabela. Hello po sa mga taga Ilagan City, Isabela. Shoutout po sa mga tricycle driver, sa mga jeepney driver dyan. Ayan po kila Kuya Arman at kila Kuya Arnold. Shoutout po sa inyo. Oy, kapangalan ko pa siya. Maraming salamat po mga kalaki sa walang sawang panonood. Bibigyan ko po sila ng 2-digit lucky number sa jueteng. Yun po ang gusto nila. Ipadadala ko po agad-agad sa inyo. Okay? Sa mga gusto pong magpa-shoutout, comment lang ng comment, share ng share ng mga videos namin, heart ng heart. At dapat po naka-follow ha. Pag nakita ko yan, masya-shoutout ka na. May libreng lucky numbers ka pa. Good luck!